Antay, di mo na i-post yung gawa.
Wala, nakapost yun.
Yan ang ingay nila.
Mga katrip, iikutin namin yung isla na to.
Ayan din si Wonder, ano, Wonder.
Try natin kung hanggang saan. Eh, dapat nagdala tayo ng sudsob.
Joanne.
Ano sudsurin mo?
Yung ano, yung may nakabukod dyan, oh. Yung parang
Kaya nga, yung ano, yung dudu-dudu.
Oo.
Ano dudo-dudo dyan?
Oo,
Sky, oh, pabida man.
Uy, si Tokoy, oh.
Piling mo na.
Happy happy yan siya. May ayang gabi.
Hiking na tayo dito sa playa.
Sige, mag-video rin ako.
Teng, dapat ng ano mo yan. Taas mo. Ako nga mag-video. Sa marunong.
Ay, Sky! Sky! Tokoy!
Sabi ko tayo eh. Pwede. Ayan ba, oh, maganda.
Yan, para kami naka 360 camera.
Pero ano lang ito, Tecno. <laughs> Tecno ga spark. Teng, Tecno naga-spark spark yun na oh. <laughs> Ah, si mga katrip nyo. Gusto niya mang ano, mang
Mga tayo dito, Day. Baka may dito.
Sky!
Dito, Sky. Hala, Sky kayo, Koy.
Sky!
Hala, baka meron dito. Hala, may mga ganito, oh.
Aray! Diyan tayo mga ka-wonder. Diyan tayo magdaan. Kay hirap. Ay! Hiking tayo, hiking.
Ay, dito lang pala. Hala, ang ganda ng tubig na, oh.
Kabilaan yung dagat. Bang. <laughs> Kita ba? Ay, hindi.
Kapagod, uy.
Sakit nga pa ako yun. Sige mo ka. Tingin-tingin sa cellphone. Inaapakan mo ako.
Parang gusto kong ilabas lahat ng saloobin ko. Wow!
Uy, may kuweba doon, oh.
Wow, mas maganda dito.
Wow! Ganda pala dito.
Dapat pala dito tayo.
Day! Di ba pwede yan ang daanan doon sa Pilo?
Saan?
Ano?
Oo.
Mapicturean ako, ma.
Ay, butas ng karayom. Ano, ano? Saglit. Isa, one, two, three, go!